Yan, finish na ang bangka. Kulay pink, ang sintas. Kaso umulan nga yan, no? Ulan na ulan. May bagyo na. Yan, may kamarote na rin. Ayun. Ah, ito na yung bangka, oh. Lettering na ni Mark. Ang dalubhasa sa pagle-lettering dito sa aming lugar. Siya ang mabili rito sa amin kasi mahusay mag-lettering yan, oh. Ang kulay ng loob dito ay kulay, hindi ko alam kung anong klaseng blue to eh. Mark, alam ba mga kulay na ganyan, Mark?
Blue violet yan.
Blue violet. Yan ang kulay. Ang lettering niya. Yung bangkang ginawa natin. Yan, lettering na. Lagyan ng pangalan. Yan, Roan Leslie. Ito na yung bangkang ginawa ko noon, no? Ayan, oh. May pintura na siya, may lettering na. Ayan, na itsura ng bangka. Ito niya. Ha? Ayan, napinturahan na nila yung bangka na ginawa natin. Ayan. Ito rin yung mga tauhan, no?
Yo, shout out ka Joni TV.
Ayan. <laughs> Ayan, kabila, hindi ko lang alam kung finish na talaga. Pero okay na yun dito sa kabila. Itong sa kabila medyo ano pa, may puti pang nakalitaw. Ayan, kasi masilin ito kulay puti pero kintab, oh. Parang salamin yung ano. Ayan. Ayan. Kintab ng pintura.